Mga minamahal na kapatid kay Kristo, sa video sa araw na ito, sinabi ko sa inyo na ang Aklat ng Pahayag, mula sa Kabanata 6, ay nagtatala ng mga bagay na magaganap kapag nagsimula ang 7 taon na malaking kapighatian. Malalaki at maliliit na digmaan at away sa pagitan ng mga bansa at lahi ay sisiklab, at magkakaroon ng mga natural na sakuna na nagbabanta sa mundo at nakakamatay na pagtaas ng presyo. Sa ilalim ng pangangasiwa ng Diyos na namamahala sa buong sansinukob, kapag sinira ng Kordero, na siyang ating Panginoon ang mga selyo, ang mga kapahamakang ito ay magaganap ayon sa aklat na nagtatala ng lahat ng mga bagay na magaganap sa huling panahon ng mundo. Sinasabi sa kasulatan sa video na ito, ang isang malakas na lindol at ang mga bagay na nangyayari sa araw, buwan, at mga bituin ay talagang mga resulta ng mga kalamidad na naipon mula sa simula ng 7 taon na malaking kapighatian. Pahayag Kapitulo 6 versikulo 12 nang alisin ng Kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas, ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa at ang buwan ay naging kasampula ng dugo. Mas maraming mga digmaan at mga sakuna, mas seryoso ang natural na kapaligiran ay marumi at nawasak. Dahil sa pagkasira at polusyon ng kalikasan, ang mga kakaibang pagbabago sa klima ay karaniwan na sa buong mundo ngayon, at maraming mga siyentipiko ang nagbibigay ng mga babala tungkol dito. Habang natutunaw ang mga malalaking bato ng yelo, tumataas ang antas ng dagat. Maraming mabababang lugar at isla ang lumulubog sa ilalim ng tubig, at ang mga lugar ng tirahan ng sangkatauhan ay nagiging mas maliit sa lawak na iyon. Ang tag-araw ay nagiging hindi pangkaraniwang mas mahaba, at isang matinding init, isang malakas na pagbagsak ng nyebe, at isang malaking bagyo. Ang mga fenomena na ito ay magiging katotohanan sa panahon ng 7 taon malaking paghihirap. Sinasabi sa talata 12, ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa at ang buwan ay naging kasampula ng dugo. At ito ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang kapaligiran ay lubhang nadumihan. Karaniwan, ang buwan ay may kulay na puti o malabughaw na puti. Ngunit kapag nagkaroon ng sunog sa kagubatan o isang malaking pagsabog ng bulkan, o kapag ang kapaligiran ay seryosong marumi, malamang na ang buwan ay magiging pula. Kasabay nito, hindi makikita ng mga tao ang liwanag ng araw ng maayos. Ngayon sa talata 13, nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ang mga bituin sa langit ay talagang mahuhulog sa lupa. Kung ang isang asteroid ay bumangga sa mundo, ito ang magiging katapusan ng mundo.
Sa makatuwid, ang talatang ito ay hindi nangangahulugan na ang aktwal na mga bituin ay mahuhulog sa lupa, ngunit ito ay naglalarawan ng iba't ibang mga sakuna na mangyayari sa kalangitan dahil sa mga lindol, pagsabog ng bulkan, at mga digmaan. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa mga sakuna na ang isang eroplano ay maaaring mahulog sa lupa dahil sa isang hindi pangkaraniwang pagbabago sa panahon, ang mga missile ay bumalik pababa, o ang mga satellite sa orbit ay maaaring mahulog. Ang mga meteorite ay maaari ding bumagsak mula sa langit. At ang mga sitwasyong ito ay nagreresulta sa hindi mabilang na mga tao na namatay. Ngayon, ang talata 14 na ay nagsasabi, naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo, at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at mga isla. May apat na panahon sa daigdig. Ang bawat bansa at bawat lugar ay may kanya-kanyang katangian sa panahon. Dumarating ang tag-araw pagkatapos ng tagsibol, at sa lalong madaling panahon ay kasunod din ang taglagas at taglamig. Ang bawat lugar ay may kani-kanilang average na temperatura sa tag-araw at taglamig. Gayunpaman, sa panahon ng 7 taon na malaking kapighatian, ang malalaking lindol ay patuloy na sumisiklab, ang mga pagsabog ng bulkan at digmaan. Sinasabi sa kasulatan sa video sa araw na ito, ang talata 15 ay nagsasabi, nagtago sa mga yungib na bato ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang makapangyarihan, at lahat ng tao, alipin man o malaya. Ang ibig sabihin ng pagtatago sa mga kuweba at sa mga bato sa kabundukan, ay nagtatago ang mga tao sa isang ligtas na lugar kapag may sakuna. Ang mga talatang 16 at 17 ay mahusay na naglalarawan sa kanilang balisang isipan. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, tabunan ninyo kami at ikubli ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono, at sa puot ng kordero. Sapagkat dumating na ang kakilakilabot na araw ng pagbubuhos ng kanilang puot, at sino ang makakatagal sa harap nito? Dahil sa takot, gusto nilang takpan sila ng mga bundok o mga bato at itago sila nito. At sinasabi nila na ang mga sakuna na kanilang dinaranas ay dahil sa puot ng Diyos na nakaupo sa trono at ng Kordero, na ating Panginoon. Sa totoo lang, ang sangkatauhan mismo ang sumira sa kapaligiran at nagdulot ng mga digmaan, at nagdudulot ng kapahamakan sa sarili nito. Ngunit sinasabi nila na ang kapahamakan ay galit ng Diyos. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, ang katotohanan ang mga ito ay mangyayari sa mas malawak sa panahon ng 7 taon na malaking kapighatian. Ang mas masahol pa, ang mga sakuna na ito ay magaganap ng sabay-sabay. Ngayon, ano ang paraan upang makatakas mula sa isang kakilakilabot na kalamidad na magaganap sa mundong ito?
Hindi mo iniisip na magtayo ng isang bomb-proof shelter sa ilalim ng lupa at itago ang iyong sarili doon, hindi ba? Bago dumating ang mga sakuna na ito, lahat tayo ay dapat ma-rapture at makibahagi sa piging ng kasal kasama ang Panginoon. Dapat mong ibahagi ang ebanghelyo sa iyong mga kamag-anak, mahal sa buhay, at iba pang mga kakilala upang sila rin ay makasama mo roon.